Unang drop natin kay lalamove, binigyan pa tayo ng pabiskwit. <laughs> Nakakahiya mga kasama. Lagyan ito ng ano eh, ng purong semento eh. Lagyan na natin ang ating tulingan. Wrap. Hmm, isang ito na tayo. Mga kasangot, mag-aalas dose na ng hating gabi. Kakabit na tayo. Lagyan natin ng vinyl. Hanggang dun. Sa, sa likod. Kuha tayo ng vinyl. Yo mga kasangot, bago tayo pumunta ng Naic Cavite, kuha muna tayo ng booking kay lalamove. Nakakuha na pala ako ng first booking mga kasangot dito sa may Sipay. Dadalhin ko ng sukat Parañaque. Ano lang naman to eh, gamot yung unang booking natin. Unang drop natin kay lalamove, binigyan pa tayo ng pabiskwit. <laughs> Nakakahiya mga kasangot. Mga kasangot, mga ilang plywood kaya ito? Mga dito eh. Isa, dalawa, apat na plywood. Mga kasangot. Ito yung ginawa natin na nakaraan, update lang natin kung okay ba. Okay naman eh. Sangot, nakabili na pala tayo ng apat na plywood. Ito, marin. Marin to mga kasangot. <laughs> Okay. Atan ko na rin pala ito para sakto dito sa taas na yan. Para pagbalik natin dito mga kasangot, ipipix na lang natin to.
Hindi muna tayo mga kasangot dahil yung mga yan, ang dami ko na natanggal oh. Iyan na lang natin ito, papaksiw lang natin para ayan. Iyan na lang natin yung ating tulingan. Tulingan, papaksiw lang natin yan. Ito na. Tapos, ito, okay na yung niluluto natin. Haluin ko lang. Yung isda natin, oh. Tulingan. Sama na yung ulam natin dyan bukas. Ah, sangot. Sayang. Pre! Kain tayo! Simula ka na yata eh. Nag-ano na tayo. Kalat lang natin. Para mas madikit siya dito sa parte na to ng mga kasangot. Yo mga kasangot, mag alas dose na ng ating gabi. Kakabit ulit tayo ng binil. Yan mga kasangot, ito na yung nalagyan natin ng binil. Hanggang dun. Sakit na sa likod. <laughs> Dito, dito, dito. Kulang tayo ng binil. Mga kasangot eh. Ay nako. Last na to, itong hagdan. Hapon na yun ko lang hanggang doon sa baba. Taas ng binil natin, kinulang tayo. Taas nito, uwi na tayo sa B G C mga kasangot.